Ba? Ano na ito? Kagabi pa ito, tambak ng hugasin. Alpine, maghugas ka nga doon ng plato at kukuhanin ko pa yung mga baso dito sa kwarto. Kita na naman ang hugasin pagkakainan. Sige sila magluluto ha. Hmm. Hindi na naman naghugas si ate. Si ate naghugas kaya. Oh, siya yung panggabi talaga. Siya yung panggabi.
A few moments later.
Itong mga pinagkapehang ito hindi na nilabas dito sa kwarto. Ah, nandiyan na yata yung Shopee ko. Ay! Tapos ka na agad. Kinuha ko lang yung baso. Yung pinapaano ng hugas ito. Hmm. Hmm, mga amoy sabon pa. May mga kanin-kanin pa yung tinidor. Uulitan ko ito. Uulitin ko ito lahat. Na
A few moments later.
Ba, puno na pala yung labahin ko. Makapaglaba na nga. Hmm, sama-sama ito pati. Wala naman si Mama, hindi makikita yun. Ay wow, sipag, naglalaba. Sasabay ko yung damit ko. Kukuhanin ko tong mga damit dito. Sayang ang sabon. Hmm. Amazing. Hmm. Sa, ito pa, mabilis lang maglaba. Ganun lang eh. Sasampay na. Sayang ang sabon. Ay, ito na lang di color ate. Ito eh. Pag puti ang pinalabang ko dun ay mabilis lang. Ay po, taragis. Sinasampay mo na. Kinuha ko lang ito ah. Ano pati at pinagsama-sama mo yung puti. At saka di color. Salahula talaga.
A few moments later.
So first, dito muna tayo kay Flawless. Ay ba ito yung magandang lotion na gluta. Mm. Hanapin nyo nga yung sala. Ay, ito pala. J J, timpla mo akong kape. Mm, sumabit na ang buhok. Ay, add to cart. Aba, baling mahal pala na ito. Ah, nakakaputi na mat galing Thailand original. Kaya, Ta, bibilin ko na pati. Dito.
Nakita ko to sa friend ko. Mas mura pa
Maganda yung pula. Pula ang gusto ko na ito. Ba ito pula? Ay,
A few moments later.
bay din na ang Shopee ko. Teka. Tulog pa si Grizzly. Tatago ko ito eh. Tulog pa talaga. Dito ako mag... Tulog pa talaga. Dito ko itatago sa cabinet ko. Talagang babalot natin sa ganyan para hindi kitang-kita. Yung uubusin yan ng batang yan. May mga pambili naman. Kung hindi na makabili ng sariling akin eh. Hmm. Ayan. Wala naman eh. Ay. Tulog pa.
A few moments later.
Init. Hindi na umulan-ulan dito sa Cabiao. Napakainit talaga. Hindi na akong papatay ng ilaw. Tago-tago ka pa ya. Baka mahalata ni Mama. Marami pa naman to. <laughs> Kala niya.
A few moments later.
Aba, Aaron, anong ginagawa niyo dito?
Hi, Chong.
Oh, bless. Bless. Saan si Isley? Ay, kanina pa. Taga.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ay, nandun pa sa kwarto at nagtatawagin ko at nagbibihis pa. Ano na ito't madilim-dilim dito ah. Kaya pala nauubos yan.